So, kainin na po natin yung malaking bowl of noodles. Mumukbang tayo. Puro kami kain today. Mainit. Sarap.
Sarap talaga pag ano,
Pag mainit.
pag mainit. Ang katabi ko kanina babae. Sabi niya, akala niya daw Intsik ako. Kasi nahiya siya kumain ng tinapay.
Oh.
Baka daw sitahin siya.
<laughs>
Oo. Masama yung pakiramdam niya. Sabi ko, bakit? Sinisipon daw siya, tapos nilalamig. Sabi ko, kasi tingnan mo naman kasi ang suot mo, bakit hindi ka lalamigin yan? Tapos hindi pa siya nagwa-warmer.
Kaya lamig-lamig ngayon, 11 kaya.
11 sa atin sa Taikong. Kala ko naman masarap yung tork, tork, tork na yun. Wala man.
Kain lang tayo.
Hindi, kainin mo yung mga ano rin, ano.
Ang dami oh. Sige na, kainin mo lang yan. Ayan, ayan. Ang dami rin niyang sahog, grabe.
Grabe no? Hindi ka lugi. Kasi ang dami.
No, nabusog pa ako dun sa tork-tork na yan. Ito ang masarap oh. Masarap din siya. Ito oh, to. Ito, salad kasi siya. Ito. Puro kami kain ngayong araw. Grabe.
Lalo pag Chinese New Year.
Dami ring tao dito. Ayan oh. Oh, di mas grabe sila oh. Isang bowl lang. Isang bowl lang, tatlo sila. Ayan oh, sa kapitbahay natin. Ikot natin. Eto yan, oh, mga kababayan. Yan, daming tao. Yan, daming tao oh. Ang dami. Sige, higupin mo nang higupin. Nabusog pa ako eh. Maanghang yan. Anong lasa? Tikman ko nga siya. Tikman ko to. Oh. Eto, kung wala kang serving spoon, eto yung pinantutusok mo. Eto yung pang serving spoon mo. Ganon ang gamit ng chopstick. Karne. Giniling. Ano siya? Giniling na karne. Nabusog ako. Ang dami pa, oh. Oh, tagal niyang kumain. Dami pang sahog. Naiwan na yung sahog. Kunin ko nga yung mga ibang sahog niya.
Kunin mo.
Ano to? Ano to?
Takaw-tingin lang ako.
Ano to? Lamang loob. Eto oh, lamang loob to. Lamang loob. Lamang loob.
Yan?
Ay, hindi.
Hindi, parang, ano ba yun?
Chicken?
Mm.
Ayaw daw niya ng bola-bola. Kunin ko na nga yung bola-bola.
Kunin mo na yan.
Yung nabili nating bola-bola nung nag-hotpot tayo, di masarap. Yung beef.
Hindi masarap.
Yan, kinamay ko na. Naku, ang dami oh.
Ang dami pa, Lin. Ang dami pa.
Kung busog ako, masarap kumain sana. Eh, ay busog ako kung gutom ako. Dami namin kinain kanina eh. Yun po yung kusina nila oh, kitang-kita dito sa pwesto namin.
So, tinatapos ko na po yung vlog namin dito. So, kain muna kami. Thank you for watching po sa inyong lahat. Bye-bye!